Ayan mga kapanyero, shoutout nga pala tayo kay Sir Adriel Palma, yan, kay Arlene Fernandez, uh, kay Yiro Bruns, saka kay Mister and Missus Elmer Dumot. Yan po yung boss ko. Tsaka po kay Papa Monsi T V. Yan, taga Obando, Bulacan. Tsaka po sa Pinoy Tracker ng Montreal, Quebec. Tsaka kay Sir Eduardo Junior Peria. Yan, shoutout po kay Mer B C City T V. Yan, talaga maraming salamat po sa suporta nyo kay Sir Sunny Season ng Edmonton. At saka po kay Rolly Chanco. Yan, maraming maraming salamat po sa mga suporta nyo sa channel ng Panyerong Bulakenyo. Maraming maraming salamat po. Ayan, magandang araw mga kapanyero. Nakita nyo naman mga kapanyero, ang ganda ng sikat ng araw ngayon. Tsaka hindi ganong kalamigan. Ngayon punta tayo sa open space mga kapanyero, magpalipad tayo ng drone. Bali nung mga nakaraan linggo, nagtry din ako magpalipad. Pero hindi ako tumagal kasi sobrang lamig ng uh, panahon dito nung mga nakaraan linggo. Tapos sunod-sunod na snow pa. So hindi ko talaga makayanan yung lamig. Kaya pag pumunta ako sa open uh, space sa may park, bumabalik rin ako kagad. Kasi nga napakalamig. Pagka ganyan lumabas yung araw, samantalahin nyo na magpainit. Kasi hindi mo alam kung kailan na yung susunod na labas niyan. Kaya kami rito, uh, na, talagang sinusulit namin pagka lumabas yung uh, ganyang araw, ganyang katinding sikat ng araw. Kaya ngayon punta tayo sa park. Nakita nyo naman yung suot ko, ganito lang, doble lang to, pero hindi siya winter jacket. Parang uh, casual lang sa amin tong ganitong suot pagka ganitong kainit. Although puting-puti pa rin ang paligid. Yan. Kasi yan, nasabi ko doon sa unang video ko, uh, pagka yung snow, at least hindi siya mahangin, uh, hindi siya malamig. Uh, tulad ngayon, medyo siguro sa mga baguhan dito, talagang malamig na to. Pero kami mga datihan na rito, maano lang to, natural na sa amin tong ganitong uh, klase ng panahon. Uh, punta tayo sa open space. Ito pa rin yung mga dati ko nilalakaran pagka nag ano ko, pagka nagbibideo tayo, pagka nag-update ako kung ano yung mga ginagawa namin dito. Ito pa rin yun.
Ang init, ang init ngayon. Ang sarap, ang sarap ng maglakad. Bali, kinontak ko si Jedi Cycle na sabi ko nga, uh, turuan akong magpalipad ng drone kasi siya talagang sanay na. Hmm, hindi ko lang alam kung kailan yung libre niya kasi nga may dalawang bata siyang uh, maliit na inaasikaso. Kaya ngayon magpalipad tayo. Ito yung uh, pangalawang try ko to eh. Pero nung una, hindi ko talaga mapalipad. Ang init, nakakasilaw. Hindi ako nakapagdala ng shades. Nakita nyo naman, ang tindi ng sikat ng araw. Ayan. Pero ang ganda, puting-puti. Ayan. Makikita nyo mga kapanyero, ito yung school na katabi namin. Kasi sa likod lang tayo pupunta eh. Dahil nga nandito yung open space. Dito pagka umaga, punong-puno ng bata rito. Ang daming bata, daming estudyante rito. Kaya nakita nyo, puro tapak ng ah, puro tapak yung snow na yan. Kasi nga dito sila, dito ang playground nila, dito sila naglalaro. Yan. Dito naman sa pupuntahan natin, ah, dito tayo sa baseball court, soccer court, ito, dito. Pero may mga naglaro din dito. Ah, dito minsan yung mga may mga mahihilig sa aso, dito nila pinapatakbo. Dito nila pinapasyal, dito nila nilalaro sa park din na to. Dito rin sa area na to, dito ako nagsasanay na uh, magsalita sa camera. Ayan mga kapanyero, dito rin ako unang nagsano, nagsanay ng pag, uh, pagbablog. Ito, marami ring ano, marami ring tapak dito sa, nakita nyo naman ito. Pero marami ring ano, yan mga tapak din yan. May mga naglaro din. Pero dito tayo sa dito tayo sa maluwag-luwag dahil nga uh, baka unang lipad, wasak. <laughs> Kaya sabi ni Jedi Cycle, huwag kang pupunta sa mga may puno, kailangan doon ka sa open area. Kaya ito, ito yung nakita kong open area, ito ang laki. Ah, lumulubog ako. Hmm, kita nyo naman, ayan ang, ang ating araw. Ayan. Ayan mga kapanyero, kung makikita nyo doon, ayan, i-zoom natin. May naglalarong aso, ayan oh. Ang galing, di ba? Dito niya itinetrain yung mga aso, aso niya. Dito sila naglalaro.
Minsan may, may time na uh, dito rin nagkikita-kita yung mga magkakapitbahay, siguro magkakaibigan na sila na pare-pareho silang uh, may mga alagang aso. Dito sila naglalaro kasama yung mga aso nila. Iba rito, iba yung pag-aalaga ng aso rito, parang tao. Mas mahal pa nga sa tao. Mga vitamins nila, vaccination, ang mahal. Yan. Ayan mga kapanyero, yung kabilang side niya pala, ito, ito yung playground naman ng mga bata. Yan. Kung nakita nyo, ang, ang ganda. Ang kagandahan dito mga kapanyero, nasa loob to. Bali wala kang walang dumaraang sasakyan dito. Kaya safe na safe ang mga bata. Kaya kahit sila lang ang nandirito, ah, okay lang. Dahil wala naman sa, wala naman sasakyan. Pero mataas din yan. Yan. Ang ganda, ang ganda rito. Parang nakadesign yung lupa na yan na pagka nag-snow, pang sled talaga. Yan. Yan yung mga sports ng mga bata rito pagka winter.
Take off. Home point updated.
Yan mga kapanyero, ayan, nakakapagpalipad na tayo.
Landing.
Bali yan mga kapanyero, uh, maganda, maganda siya. Ang dali niyang kontrolin. Uh, yun nga lang kailangan uh, pagpraktisan mo kasi yung yung controller niya hindi ko pa siya kabisado. Minsan napupunta sa left, napupunta sa right. Kailangan talaga uh, hindi basta-basta rin na magpalipad nito kung hindi ka gamers na yung mga mahihilig sa video, yon, sandali lang nila makukuha nila to kasi nga yung control, uh, madali yun para sa kanila. Ah, ngayon ko lang to napalipad ng ganito katagal kasi nung mga unang linggo talagang excited ako, pinalipad ko, hindi ako nakatagal sa lamig dito. Talagang ang ano, ang lamig rito nung mga nakaraang linggo. Pero ang saya, ngayon ang init. At dito sa controller, ang daming function na hindi ko pa rin alam kung paano mag-record. <laughs> Hindi ko ano, hindi ko, ang dami, ang daming ano eh. Ang daming pwedeng gawin, ang daming pipindutin. Pero ngayon ang init, pinagpapawisan ako.
Na mga kapanyero, talagang naiinitan ako. Ang init. Dahil nga hindi ganun kalakasan ng hangin dito, kaya ganito. Ang init. Yan, alis muna tayo mga kapanyero ng jacket. Ayan mga kapanyero, nakapagpalipad na tayo ng drone. Uh, ubos ang baterya. So sa isang battery, bali may ilaw dito. Isang ilaw niya rito, isang battery. Ganun na nangyayari kasi ito i-charge din to, separate. Wala itong battery. Ang battery nito talaga nasa loob na. Itong controller na to. So separate mong i-charge to. So yung ilaw dito, uh, isang ilaw niya, isang battery. So nakapagpaikot-ikot tayo, nakapag-practice tayo. Uh, wala na, wala na tayong battery. Kailangan na tayo mag-pack up, uwi na tayo. Uh, i-charge natin yung uh, battery. Pero matagal to eh. Baka hindi na natin abutan kasi maya-maya lang mga kapanyero, uh, lulubog na yung araw na yan. Wala na yan. Dahil nga winter ngayon, sandali lang yan. So, sulitin lang. Uh, mag-pack up tayo, magpainit lang tayo ng sandali dito. Pero ang init, parang gusto ko pang maghubad ng isa pa. Kasi pa may damit ko rito. Na ito yung pinakamasaya na na ito yung pinakamahal na libangan. <laughs> Magastos na libangan, pero ang saya. Masaya to. Hindi hindi biro yung magpalipad ka rin ng drone na matutuhan mo to. Lalo pa may farm tayo na mai-update ko yung mga paligid, yung mga development ng farm, ma- mai-update ko kayo. Ma-share ko lahat ng mga ginagawa natin doon sa farm. Kaya lalong masaya pagka nung nabili ko to. Uh, maraming maraming salamat kay Jedi Cycle. Yan. Siya yung nagsabi sa akin ito na kung saan ako bibili. Ayan mga kapanyero, uh, pack up tayo. Kailangan uh, ma-charge kagad natin yung battery. Kasi sabi ni Jedi Cycle na uh, wag kong uh, wag kong i-drain yung battery. Yan. Na kailangan at least kahit papano uh, may karga yung battery. So uwi na tayo, malapit lang naman para mai-charge natin kaagad. Para hindi totally ma-drain. Kasi ubos yan eh. So sa tatlong battery natin, uh, tat, uh, isang oras at kalahati tayong nakapagpalipad, nakapag-practice. Uh, matagal mag-charge eh. Kaya hindi natin, baka hindi na natin abutan ulit itong uh, sikat ng araw na to eh. Baka lumubog na to maya-maya lang. Pero ibang ibang experience yung ganito na uh, maka makapaglaro ka ng ganito.
Yan, tuwan-tuwa yung mga bata. Yan, mga kumakaway pa. Yan, mga nagtatakbuhan na. Dahil huminto sila sa pagtata sa paglalaro. Uh, sinisigawan ako na dalhin ko raw yung drone doon. So yun, ginawa ko. Pero nakakaano rin kasi ang daming puno. So hindi ko pa makontrol ng maayos. Uh, baka bumangga sa puno. Alam niyo naman na uh, plastic lang yan. Pag bumangga sa puno yan, wasak. <laughs> Yun ang tinatawag na goodbye drone pagka napasabit ko sa puno. Parang init. Nung mga isang linggo, lamig na lamig kami. Ngayon naman, ang init. Kita nyo naman yung suot ko. Ganito lang. Nag-alis ako ng uh, talagang jacket. Kung magdadagdag kasi ng isang battery pa, parang mahal din yung isang battery. Parang eighty dollars din ang isang battery. Bali ito nga, uh, bali nabili natin to ng combo na may tatlong battery kasama. Pero okay na rin siya, masaya na rin siya isang oras at kalahati na uh, nagamit mo, okay na yon. Masaya na, masayang ano na yon, experience na makapaglaro ka. Kaya lang, uh, ito nga yung sinasabi ko sa inyo na uh, magastos na libangan. <laughs> Maraming lumalabas sa controller na hindi ko pa alam. Kailangan i-search ko pa. Tingnan ko uli yung pinaka ano niya, kung ano-ano yun, kung ano yung mga function nun. Kasi may mga lumalabas, may mga pipindutin na hindi ko alam kung pag pinindot ko naiiba yung ano eh, naiiba sa controller. So yun, pag-aaralan pa yun. Pag walang ginagawa, pwedeng uh, pag-aralan habang china-charge mo yung mga battery mo. Kasi controller naman, nakahiwalay ang battery nun. Pwede mong paglaruan kung ano yun. Ayan, mga kapanyero. So, maraming nagsasabi, nagtatanong sa akin uh, kung kailan daw ba ako magpapagupit. Nakita nyo naman, katabi ko lang. <laughs> Katabi ko lang ang pagupitan pero hindi ako makapagpagupit. <laughs> Ayan. Walking distance lang. Dalawang minutong lakaran, barbershop na. Alam nyo, baka sa isang linggo makapagpagupit na ako. <laughs> At yan. Ah, uwi na, mag-charge na. Ah, maraming maraming salamat mga kapanyero. Hanggang sa muli.